Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, nakaw na pera sa flood control projects ipinababalik ni PBBM sa taumbayan. Tulong at paghahanap sa tatlong nawawala tuloy pa rin isang linggo matapos ang flash floods sa Valencia, Bukidnon. Malacanang sinuspinde ang mga klase at pasok sa gobyerno sa apat na lalawigan sa bansa dahil sa bagyong Opong.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Nais ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibalik sa taumbayan ang mga sangkot ang mga perang kinurakot sa maanomalyang flood control projects. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro na pagdidiin ng Pangulo na hindi sapat na masampahan at makulong ang mga sangkot. Dagdag pa ni Castro na nagbubunga na rin umano ang nasimulang pag-iimbestiga ni PBBM sa mga maanomalyang proyektong ito, kaya mas naging mabilis ang aksyon ng DOJ, NBI at DPWH. Ito rin ang naging dahilan ng pag-freeze ng Anti-Money Laundering Council o AMLC sa mga ari-arian ng mga sangkot na politiko at iba pang opisyal. Ayon kay Castro, isa ito sa mga paraan na binanggit ng Pangulo para makuha ang mga nakaw nilang pera at maibalik sa taong bayan. Isang linggo matapos ang malagim na flash floods sa Valencia, Bukidnon noong September 17, nakatuon ang lokal na pamahalaan hindi lang sa patuloy na paghahanap sa tatlong nawawala, kundi lalo na sa pagbibigay ng tulong sa libo-libong apektadong residente. Ayon sa Valencia City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO, umabot na sa 2,725 na pamilya o 4,234 na katao ang naapektuhan at karamihan ay nanunuluyan pa sa City Gym na nagsisilbing pangunahing evacuation center. 5 katao na ang kumpirmadong nasawi kabilang ang apat na naunang naiulat at ang 4 na taong gulang na si DJ Ark Tanya Vinya na narecover sa Pulangi Dam Reservoir sa Maramag kahapon. Patuloy ang pamamahagi ng pagkain, inuming tubig, banig, damit at hygiene kits mula sa DSWD, lokal na pamahalaan at mga pribadong donor habang nagpapatuloy ang clearing operations sa Purok 20 at 13 ng Barangay Poblacion. Nananatiling nawawala sina Johnny Borbon, 63, Dina Consolacion, 48, at 2 taong gulang na si Andrea Vestal. Tinatayang 65 million pesos ang pinsala sa kabuhayan at infrastruktura. Sinuspende ng Malacanang ang mga klase ngayong araw sa mga paaralan sa lahat ng antas, gayon rin ang mga pasok sa mga sangay ng gobyerno sa apat na probinsya sa bansa dahil sa bagyong Opong. Sa inilabas na Memorandum Circular No. 101, ang mga probinsyang ito ay kinabibilangan ng Sorsogon, Masbate, Northern Samar at Eastern Samar. Habang kinansela rin ang klase sa lahat ng antas sa Quezon, Marinduque, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Samar at Biliran.
Nagdeklara na rin ngayong araw na walang pasok sa Metro Manila at ilan pang probinsya sa bansa. Samantala, huling namataan ng bagyong Opong kaninang alas 4 ng madaling araw sa layong 440 kilometers east of Guiuan, Eastern Samar. May taglay itong lakas na hangin 110 kilometers per hour at pagbugso na umaabot sa 135 kilometers per hour. Inaasahan ng PAGASA na mag-i-intensify ito sa typhoon category ngayong araw at tutumbukin ang Eastern Visayas Region. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.